Ay, good morning. Oras ay alas 5, alas 5:53. So ayan. Ano pa mga kaurag, madilim pa. Madilim pa ang alas 5. Yun, nakaalis na yung mga bumabiyahe. Medyo puyat pa ako ngayon mga kaurag. Medyo mahirap talaga yung panggabi. Hindi ka makakaidlip kasi ano, daming aso. Yung mga aso ko maingay. Maingay ang aking mga aso. Yun, nagkape na ba kayo mga kaurag? Hindi pa ako makapagkape kasi wala namang asukal. May kape, walang asukal. Kape. Hindi kasi ako nagkakape ng 3 in 1. Kasi acidic ako. Wala, tulog pa mga kaurag yung mga tao dito. Ang gising nila mga alas 8. Ayun. Maya-maya konti kukuha na ako ng almusal. Kasi ako kasi ang kumukuha ng almusal sa kabilang bodega. Pagising nila, kakain na lang sila. Nanganak na nga pala mga kaurag yung dalawang aso kong buntis. Ito yung ano, yung anak nito mga kaurag, oh. Ayan. Ito yung mga tuta niya, anak niya. Bali, ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oo. 5 piraso. So yung isa naman, tatlo ata yun. Sunodan lang sila mga anak. Yung isa mga kaurag, dito nanganak sa ano, may gilid ng halaman. Tara, puntahan natin. Nandito yung sa gilid. Ayan mga kadudoy. Ayun, oh. Nasa sulok. <laughs> Adudoy. Sumilip oh. Tatlo. Ay, apat na. Apat pala. Apat pala yung anak niya. Apat pala yung ano, anak niya. Apat saka yung isa naman lima. Siyam. <laughs> Pag lumaki yan lahat, nako. Puro ano na tawag doon. Mas marami na ang aso dito sa tao. <laughs> Kaysa tao. Madilim pa talaga yung alas 6. Oh. Maliwanag na mga kaurag. Patayin ko na yung mga ilaw. Lah, madilim pa pala. <laughs> Darating pala mga kaurag yung boss namin ngayon. Linisin ko muna yung opisina ni boss. Linisin ko muna. Kasi ngayon madalas na maaga yon. Itong opisina niya. Yan, tapos na. Para pagdating ni boss, malinis. Ito na yung mga almusal ng mga trabahador. Nandito ako sa ano, sa kabilang budiga. Kinuha ko yung almusal kasi dito kasi niluluto yung mga almusal ng mga trabahador doon sa kabilang budiga. Ito. Ay, okay, mga kaurag. Maalis na ako. Ito, tuyo, saka itlog. Na, tara mga kaurag, almusal na tayo. Gutom na ako.
It's gonna be
Kain na tayo. Almusal na tayo.
masuka.
Ito, may suka dito. Galing to kay ano? Kay Jipoy. Ay, kay Jason. Bigay yata kay Jipoy. Kaya di na kinuha ni Jipoy. Sarap to. Buko ni Juan. Tamad. Tamis. Tamis na suka.
Dito ilagay. It's gonna
Ang almusal namin ngayon ay tilapia na tuyong-tuyo. Ayan o.
Sarap lang nila kung may, no?
Kunti lang sausawan mo. Natin. Partner talaga. Kabila, no?
Hindi masarap. Dapat may bawang.
Hmm?
May.